Yan. So, ayan, coming from Avilon Zoo. Kung naghahanap kayo ng malapit na pwedeng kainan, it's around 2 to 3 kilometers from the zoo ay itong Bera and Basuti. So, second floor siya and ito yung itsura ng restaurant sa loob. Malakas yung aircon, maganda naman yung kanilang interior, ang ganda ng setup.
Oo. Lima.
Yung chop suey. Yang chow love, gusto mo
Yun naman, color yang so, ano ba? Ito may yung mga ano, ala carte nila.
May Japanese din.
Uy, eggplant with taki. Oh, eggplant.
May mga sushi din.
Nakausap siya little girl.
Order tayo, sir.
Ah, meron tayong C5?
So, ito yung meals. Hmm?
Sa kaliwa pa tayo C5.
Bakit?
Yung bata pinakita yung panty.
Ay, yung common road, diretso na lang din.
Joaquin! Tawagin mo si Joaquin. Nasa kabilang table na. Joaquin! Sit down na.
Ah.
Ano bang gusto niyo, mama? Sarsa o yung sabi sa TikTok? To share eh.
Ayan. May sizzling ano ko, sisig, tsaka dito naman yan, sa mga bata. Ah. Dito ate, akat ka na sinigang, mga bata.
Ito na, gusto mo umorder ng umon siya.
O sige, dalawa niyan.
Kuha mo na sa
Tingnan natin.
Isa lang.
No! Kausapin, sumagot ka.
May fried chicken.
Wala kang sinabi. Ano lang to? Cucumber. Green na green.
Baka omurice order ko. Ah, yun pala yung rice. Libre na pala yung rice. Cancel na lang yung chop suey. Wag na po yung additional chop suey.
Oh, mag-pray. Joaquin, mag-pray.
Deep fried orange.
Yan yung dessert na kasama.
Yeah.
Yan rin ah.
Yan lang? Yan lang?
May sinigang te.
Yan guys, ngayon naubos namin halos lahat ng aming mga in-order at nag-enjoy naman kami dito sa food ng Bera and Basuti. Thank you for watching!